<laughs> Wow, rough road. Dito na magagamit yung off-roading ng F8. Ay, di pala ako nagpatay ng ano, HSTC. <laughs> Alright. Oh, dito maiksi lang naman to eh. Dito hindi masyado. Medyo pantay ang lupa rito kumpara sa unahan. Yun. <laughs> Nakalagpas din. <laughs> Yun. Oh, balik na kami dito ulit sa rough road. <laughs> Pero itong rough road pala na ito, eh, around 1 kilometer lang ang distansya. Ang di lang maganda rito, walang street light. Kaya pag dito, mag-solo ka, hindi ka taga rito, kaya dito ka dadaan, medyo alanganin. Pero kung taga rito ka lang, kabisado mo to. Pero mas maganda pa rin kung may mga kasama ka. Yeah. <laughs> Pero mas matindi nung una kami dumaan dito, yung unang daan ko rito. Grabe, lalalim. Kawa-kawa. Kawa-kawa yung mga butas. Ito kahit papano, medyo pantay yung mga nakausli lang na bato. Ayan, may nakasalubong nga tayo, solo lang ng kahit pa na dumadaan dito. Mga around 3 minutes din ang biyahe to. Ngayon, kung manipis ang gulong mo, pwedeng delikado rin dito kasi baka kayang butasin ng bato yung gulong mo. Buti na lang, marami kami. Tsaka yung mga kasama ko, malalakas yung ilaw. Kasi ako, stock lang ang ilaw ko eh. Kaganito na medyo downhill. Control lang sa preno. <clears throat> Ayan, malapit na. Malapit na to. Nakita yung mga bato. <laughs> Woo! First time to. First time na experience ko to. Na dumaan dito ng ganitong oras, gabi. Usually dumadaan ako dito maliwanag. Ayun, sa banda unahan, mukhang patag na. Hindi mo na kailangan maggas eh, kasi downhill eh. Kukontrolin mo na lang yung preno.
Tsaka buti na lang hindi malambot yung ano, no? Hindi yung umulan ng malakas. Kasi kung umulan to ng malakas, pagputik dito, mas lalong mahirap daanan. Kasi hindi siya nagpuputik. Yun, palagpas na sila. Konti na lang. Yun. Ay! Palagpas na rin. Medyo ano lang, kailangan matibay ang kamay ko sa pagkukontrol ng manibela. Yun lang naman ang ano dito eh. Medyo challenging. Kasi dun sa unahan, papasok naman kami ng bayan ng Santa Maria eh. Eh sa bayan ng Santa Maria, hindi naman sementado rin ang daan. Kasi kung dediretso kami, dadaanan namin dun yung mga rough road kami sa unahan na yan. Pero pinakamaganda, papasok kami ng Santa Maria. Para puro sementado yung dadaanan namin.